Kumusta sa lahat? Kami ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi namin na pag-aralan mo ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyon na pinag-aralan ng detalyado. Susuriin namin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya kasama mo. Cathay General Bancorp, ticker, C A D L I. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang impormasyon simula noong Hunyo labinsyam, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Cathay General Bancorp na bibilang sa subkategory Regional Banks, isang daan at tatlumput siyam mga kumpanya ay kasangkot sa pagsusuri na kung saan ay tunay na kinatawan. Maghanap ng mga solusyon sa mga order sa dulo ng video. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay anim punto lima sa isa zero puntos. Average na marka para sa subkategory, dalawa punto pito puntos. Kung titignan mo ito ng napakalawak sa loob ng stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average na resulta para sa market sa kabuuan ay isa punto walo points. Laban sa anim punto lima na rating para sa kumpanya Cathay General Bancorp. Paghahambing ng dynamics ng presyo ng stock ng kumpanya Cathay General Bancorp at pagbabahagi ng subkategory. Nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Cathay General Bancorp nagpakita ng dalawampu't dalawa porsyentong dinamika. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na labinsiyam punto pito porsyento. Market capitalization ng organisasyon Cathay General Bancorp nagkakahalaga ng U S dollars tatlo punto zero isa bilyon, at ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars anim na daan at apat bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars dalawa punto walo anim bilyon. Ang halaga ng libro ng subkategory ay U S dollars limang daan at apatnapu't anim bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Cathay General Bancorp sa subkategory sa kaso ng stock market valuation ay zero punto apat siyam walo percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay zero punto lima dalawa apat porsyento. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, mabuti isa puntos. Ang mga utang ng kumpanya ay umaabot sa U S dollar zero punto dalawa lima walo bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay siyam na porsyento ng equity.
Rating ng antas ng utang ng kumpanya, napakahusay, dalawa puntos. Ang price-to-earnings ratio ng kumpanya ay isa zero anim. Ang average sa subkategory ay labintatlo punto dalawa. Pagsusuri ng presyo ng stock sa ratio ng tubo ng kumpanya kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawang daan at walumpu't apat milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars tatlong daan at apatnapu't anim milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay dalawa punto dalawa. Ang average para sa subkategory ay dalawa punto isa. Pagsusuri ng presyo sa merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, passable, zero puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo tatlong daan at walumpu milyon. Ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang tinatantya sa U S dollars isang libo anim na daan at tatlumpu milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng dami ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay dalawampu punto lima porsyento, na may average na labinlima punto pito porsyento sa subkategory. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto dalawa siyam isa porsyento. Ito ay pitumpu't isa porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng dalawang libo tatlong daan at pitumpu't siyam libong dolyar. At sa subkategory ay mayroong isang libo tatlong daan at walumpu't walo thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars dalawang daan at dalawampu't apat punto tatlo thousand. Ang average sa subkategory ay U S dollars isang daan at apat punto siyam thousand. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang mga benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars isa milyon siyamnapu't dalawa libo. Subkategory, anim na daan at pitumpu thousand dollars. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay dalawa punto isa porsyento, na may average para sa subkategory na tatlo punto tatlo porsyento.
Teknikal na tagapagpahiwatig R S I labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't pito porsyento para sa kumpanya Cathay General Bancorp. Para sa subkategory, ang antas na ito ay apatnapu't siyam porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars apatnapu't dalawa punto siyam pito. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars apatnapu't walo punto dalawa isa. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit mo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri Cathay General Bancorp. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng buy trade sa U S dollars apatnapu't dalawa punto siyam anim. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na halaga. Ang pagtatasa ng organisasyon ay isinagawa batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa limampu punto walo. Ang stop loss ay nakatakda sa tatlumpu't lima punto isa dalawa. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng exchange trading noong Hulyo labinsyam, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, Sila Yili, ay isang balanseng transaksyon para sa pagbebenta. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng balance ay mai-publish na o na-publish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang base o ang pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.